Inamin ni Sarsi Emmanuelle na isa rin siguro na naging mitsa ng nervous breakdown ni Pepsi na nagtulak sa kanya para magpakamatay at pagbibigti noong May 31, 1985 ay dahil naungusan niya ito dahil nga mas sumikat siya kaysa kay Pepsi Paloma. Sila ay tinawag na soft drinks beauties during the early 80s. Sila ay si Coca Nicolas, Myrna Miranda Manibog, at Pepsi Paloma at Sarsi Emmanuelle. Kaya naman, hindi maiwasan na maikumpara sila sa isa't isa. Kaya nga ay inamin ni Sarsi Emmanuelle at medyo siya ay nalungkot dahil siya daw ay isa siguro sa dahilan ng bigla na lang itong magpakamatay dahil hindi niya matanggap na mas sumikat siya kaysa sa kanya.